So, tripping day tayo ngayon, Sunday. Marami tayo tripping at reservation day. Pasinaya Homes, umulan umaraw, tuloy po ang ating hanap buhay. <laughs> Pasok, ma'am. Ma'am, eto ano lang to? Model house.
Pero pag hindi, pag turnover, walang ganito.
Pag turnover po, walang ganito. Ipapakita ko po yung turnover natin mamaya. Naka-finish po yung wall. Buhos po yung second floor. Akyat kayo, ma'am, sa taas.
Disente po ba ito? Pag na-turnover, ganito na?
Si ma'am, dito ma'am, papakita ko yung turnover unit sa kabila. Ang buyer po natin ay surprise po ito para sa kanyang anak, kaya hindi natin pwedeng ipakita. Sorpresa niya to sa kanyang uh, pamilya. So, saka na natin pag na-turnover na ang kanyang unit. So, maulan ngayon. Today is Sunday. Hi, ma'am! Magkakabahay kayo this year. Ayan, mga tripping natin ngayon. Ma'am, papakita ko sa inyo, ma'am, yung turnover ng Pasinaya. Dito sa kabila yon. So, maano, ma maambon, pero blessing po ang ulan. Hindi tayo magkakasakit niyan. Tara, ma'am. Ito tayo. Ito po ang turnover unit ni Pasinaya Homes. Ayan, ma'am, pasok kayo sa loob. Ayan, may Meralco, may sariling metro ng tubig. Included po yan sa inyong ten thousand na babayaran para po sa ating reservation fee. So, pasok tayo, ma'am. So, ito po ang turnover unit. Naka-finish po ang wall.
Mm.
So, yung C R natin ganito po. Yung mga faucet, ma'am, included na po yan.
Sa pagpan po.
Opo, pag turnover.
Okay. Tapos dyan sa, oh my God.
Ito po ang laundry area. Mula po dito hanggang dito po. Hanggang dyan sa may harang natin. May libre drum para sa rainwater.
Oh, talaga, libre yan?
Opo, libre po. Save na sa kuri- kuryente. Sa tubig. <laughs>
Talaga? Libre na?
Diba? Safe ang ating kuryente.
Ay, ma'am, pag ganito na, may ganito na siya.
Yes po. Yan po ay nakaabang para probinsya natin. Two bedroom pwede, ma'am.
Libre na to, kasama na to.
Yes po, kasama na po yan.
Oo.
Pwede po two bedroom sa Pasinaya, kasorpresa.
Pwede.
Tayo sa taas.
Kay busy sa pwedeng ko.
Ito po yung ating four thousand six hundred eighteen estimated monthly amortization natin.
Ma'am, may aircon ako. Pwede ko ba itong pababa naman?
Yes! Pwede po, opo.
Tapos, ano yung magbabayad ako sa developer o what?
Hindi, ma'am. Bali, pag na-turnover, kayo na po yung magpapalagay nun. May sarili na, yung, yung tubig, kuryente natin, ma'am, sarili nyo na rin po yan. Kaya makakatipid po kayo.
Oo nga eh.
Tingnan natin yung may gawa na dito, ma'am.
Alika ma'am, picturean kita.
Ito tayo.
Ano ako?
Hi, Sir James! Yan yung buyer nila, Ma'am Aida. Dito tayo.
Ala, lumakas.
Kaya nga po.
Di ba hanggang dito ako niyan sa just in case?
<laughs> Hi! Pasinaya! Chanchara! Ito yung may gawa, ma'am.
Oo.
So, binibigyan tayo ng idea kung anong itsura ni Pasinaya pag tayo ay may budget at ipapagawa natin.
Hindi.
So, ganito siya kaganda.
Oh.
O, diba? Ayan, ma'am. Oh.
Sige nga, picture ko.
Mayroon naman pong gumagawa ng ano, magaling talagang pwede nilang makopy yung design.
Si Sir Wilson, magaling.
Opo.
Kapag gano'n-gano'n lang yun, magaling yun. Siya na nga yung kinontrata ko, Sir Wilson. Bukan ko kami, no? Sabi ko.
So, ang ganda ng cove light. Ayan, oh.
Ay, ang ganda. Split light.
Konti lang dapat yung gamit natin.
Opo, totoo lang. Eh, ako lang for the meantime naman, ma'am. Ako lang mag-isang titira.
Totoo ba ito?
Hindi.
Ay, hindi. Okay.
Ito, ma'am, ganito na to. Libre na.
Saan po, ma'am?
Ganito, ito.
Ah, opo. Libre na po ang mga gripo natin. Pag tinurn over, kasama na yung gripo natin dyan. Akyat tayo sa taas. Kita natin.
Wow.
O, diba? Sino nagsabi na pwede ang two bedroom kay Pasinaya Homes?
Ay, oo nga, no.
Pwede po ang two bedroom kay Pasinaya Homes.
Oh.
Ayan po siya.
Ayan.
One bedroom at two bedroom.
Ay, ang ganda. Pwede palang ganitong style.
Opo. Pwede po.
Hmm.
Tapos eto ilagay na madamit.
Opo. Pasay.
Ayan, kasorpresa, nasilayan na natin ang ganda ni Pasinaya Homes. Kaya sa lahat po ng sumasahod, fourteen thousand five hundred ang kanilang month minimum wage.
Ng li
Dito po kay Pasinaya, pasok ang ating sahod, down payment at wala po tayong equity.
pa walang ti
ten K po ang ating cash out para sa ating reservation fee.
kung saan
Included na ang inyong Meralco water installation.
at kaya
Kaya sa lahat ng mga pagod ng mangupahan, laging binabaha, bakit hindi mo subukan ang ating Pasinaya Homes?
at bakit kaya.
Ano pang inaantay mo? P M ka lang para ikaw ay matulungan ko. Maraming salamat!